Ayan, salamat sa binigay ni Kuya ni Nash. Oh, ito yung ano, ito yung libreng asukal. Kasi ito pa, papamigay din natin to. Oh, ayan si paring Jojo. Brown out nga, brown out. Oh, brown out.
Hi, brown out yan, oh.
Taghirap ang hotel namin. Oh, kukunin na niya yung ano, Kabayan Nash. Sukran dito sa ano mo.
Thank you, thank you. Marami mabibigyan to.
Ayan. Ayan. Brown out dito kaya maglalakad kami sa hagdanan. Ayan. Nagkailaw na. Kung kailan nagkailaw na, nakababa na kami.
Ano ko yung generator to?
Ayun, may ilaw na. Oh. May kuryente na. Nakababa kami. Pinaglakad tayo ah. <laughs> Meron yan kaso ano, hindi nila ginagamit. Oh, dito na kami. Boss na sa kabayan. Oh, ito na. Oh, ito na si... Ito na. Ito na yung ano, malinaw na ngayon kasi kanina madilim eh. <laughs> Nakuha na ni Paring Jojo yung ano, yung i-donate natin sa church. Kasi ito naman, papamigay natin to sa mga kababayan natin. Yan. Yan. Hmm. Hmm. Dami yan. Dami. Oh, para sa inyo to mga kabayan. Daming asukal nito. Hmm, white sugar yan, white sugar.